Ang laki po na ito ah. Oho. Laki po ng laman ah. Ito po yung niling ah.
Yan mga chula at luto na po itong ating binagkat na gabi. Wow! Wow!
Sarap mga chula oh.
Sarap po. Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po ay magluluto po kami ng binagkat na gabi.
Binagkat na gabi. Yan. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
Please do subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin.
thank you!
Yan mga chula. At si nanay po ay titingin na po ng mahuhukay po na gabi. Dito po sa tabing palayanan. Akin naman. Yan. Nilinga ito, mahan eh.
Oo, nilingain.
At kulay violet po yung kulay oh. Ganda po ng kulay eh. Kulay violet. Nahukay pa po si nanay mga chula. Ito naman po ay mga tanim po niya dito po sa gilid po ng palayanan. Hanggang duhon po ah. Gabihan po ito. Yung iba dito may mga anak-anak na han eh.
Oo, anak na yun, hindi napapanalbusan. Ay, kaya maganda ka. Ay! Ay, bakit yung naputol na?
Nahukay pa po si nanay. Makulimlim po ang panahon na. Maulap.
Wala laki.
Malaki laman ma. Parang naputol na yung puno.
Naputol na yung puno.
Tsaka parang magulang naman eh.
Oo. Oo. Bilog.
At natutuyo na po yung ano, yung mga dahon-dahon.
Ay, yung iba yung mga bago kong tanim pa.
Nilinga din ito mahan eh.
Oo, eh, basta't dilaw, pula ang.
Wow, maganda po ang kulay. Pinkish. Uy, sana all. Meron din po na yung kulay puti ay yung bako, mahan eh, bako. Bako po ang tawag.
Maganda at puro nilinga pala ang nakatanim diyan. Yung kanya pong laman ay may mga violet din pong ano, ugat-ugat.
Ito talagang hindi ko pinapapanalbusan at nagayot.
Pag pinapanalbusan ma ay nagayuthan eh yung laman.
Oo, parang hindi maganda ang laman.
Yung hindi na po siya malagkit, hindi na po maligat.
Oo.
Yan po yung mga palamanin po talaga. Pangbagkat, pangnilaga.
Tama na?
Yan, wow. Pwede na po yung mga nahukay ni nanay ah. Gabi. Titingin pa daw po si nanay dito ang mga chula. Pwede pa po yung mga tanim pong gabi ni nanay. Gaganda po ng dahon, oh. Magandang pang tinutumahan eh. <laughs> Pang tinuto, pang pinangat, pang tinadtad.
Namarupot nga at kuwan gawa ng ulan.
Dito lang po kami nakuha ng aming pong panggulay. Ito pong mga ito ay mga anak-anak na. Yung pong part po doon, yun po yung mga tanim po ni nanay. Yun po yung mga palamanin. Ayun po si nanay ah. Nakuha lang po ng pandagdag pa. Ano, matama na yan? Anin?
Mahirap manguhat, matubig.
<laughs> Ganyan talaga mga anuhan eh, yung tinatamnan ng gabi.
Patanggalan ko muna ng tubig. Tubigan.
Maano po, matubig. Malambot ang lupa, maputik. Yan, mga chula at eto na po lahat yung mga nahukay pong gabi ni nanay.
Yan, so ano, senyora, kalpo.
Laki po na ito ah, oho. Laki po ng laman ah. Ito po yung niling ah.
Wala.
Yan mga chula at ako po yung magbabalat na po nung mga gabi. Yan mga chula, ito na po yung laman po ng gabi. Hindi ko po muna pinutol yung tangkay at ito po ay makati pag po ano, hinawakan. Para po may hawakan pagbabalat. Yan guys. Oy!
Have you been found guilty by this court?
Charan. Gabi. Mahirap pag walang hawakan. Mahirap namang hawakan.
Ano naman pa nababantay kanina pa siya dyan.
Eh, mahirap pag hindi pwedeng hawakan. Makati.
Ano tayo hindi mahawakan?
Shh! Huwag daw maingay pag nagbabalat.
Para hindi kumatik.
At nakati daw.
Yan mga chula, at ito na po yung gabi. Tapos na pong balatan ni Seth. At ngayon naman po ito po ay kanya namang hihiwa-hiwain.
Ilag na ilag pagdampot.
Makati yan, ayan eh. Kahit maghinawan eh, kapit ang kati. Yan, okay na yun eh.
Wow. Gandahan eh. Ganda po ng kulay. May mga, ayun po mga ugat-ugat niya ay kulay violet din.
Okay na yan, ganyan.
Okay na ito, honey.
Oo. Diyan na may pipit-pitin pa natin eh. Sama ng pagka maliit.
Ganda.
Malakihan eh.
Wow. Makunat pala ito.
Pag makunat ay ano, aligat.
Malagkit daw. Sabi ni Ma. Yan. Wow.
Ayan mga chula ha, tapos na pong hiwa-hiwain ni Seth.
Yun, maningas na. Ayan mga chula at atin lang pong tatakpan at iyan po ating ilalaga. Ganda na nga po yan eh. Wow! Yan mga chula, talaga pong bango.
Ating bibilingin.
Kuluan na po. Kuluan at malakas yung ating apoy.
Madilaw, ano eh.
Maya-maya po mga chula.
Pero konti na lang.
Kaunting kulo pa.
Malapit na.
Yan na ba? Talagang kuluan pa din ano eh.
Ba, malambot na.
Pwede na yan.
Malambot na. Yan, mga chula. At ito po ay atin na pong aahonin.
Dinidrain lang po ni Seth yung tubig para po hindi malabog. Yan po habang mainit pa, ipipitpitin na po natin para po mabilis mapitpit. Pagka po'y
Pag po lumamig na, ay matigas na po. Ay mahirap na po siyang pitpitin.
may ginalat, may tanim na gabi ang nanay, han eh.
<laughs> Oo. Masipag si nanay magtanim. Gabi, kamote, saging.
Yan po yung lulutuin po namin merienda ni Seth at yan po yung request ng kapatid niya, si Yada.
Katatawid po kahapon.
Kadadating po nila kahapon.
Galing isla.
Sila po ay mahilig magmerienda ng ganayan. Kahit po walang okasyon ay talagang sila ay minsan ay nabili pa ng gabihan eh, para lang magluto ng ganayan. Mahilig po sila sa binagkat na gabi. Ikaw din naman, mahilig ka rin diyan eh.
Masarap naman. Masarap po ito, binagkat na gabi. Lalo pag malagkit.
Kaya,
Naka ito'y mayabo.
anong mayabo?
Yung maano, bukod sa malagkit ay merong mayabo. Masarap din.
Yan naman po hindi yung talagang pitpit na pitpit. Ilang pokpok lang at yan na. Wow.
Ito po ang totoo bigla ang merienda po.
Parang nag-iisip tayo ng kung anong merienda maigihan eh.
Kung anong maiging lutuin.
Sabi na nga, ba no, gabi. Tapos ay tamang-tama at nandito nga si Nayada.
Gabi. Pala nadamihan eh pag pinipitpit eh.
Kaya nga.
Parang kakaunti kanina. Wow.
Ayan mga chula, at ito na po yung ating pinitpit na gabi. At nakasaklang na rin po itong ating kawali. Nakalagay na rin po yung gata. Lalagay na rin po natin yung sugar. Ganda po ng apoy. At ilalagay na rin po natin yung condensed milk. Lalagyan din po natin ng kaunting vanilla.
Para po mabango.
Atin lang pong hahaluin.
Wow, lapot.
Kaya atin lang po munang papakuluin iyan at mamaya po natin ilagay yung pinitpit na gabi.
Lulutuin po muna natin yung gata.
At ayan po si Yada.
Binabantayan na.
Nakabantay na kay Seth.
<laughs> Nakinaiinip na.
Magutom na nga naman.
Alas 4 na, matagal.
<laughs> Kaunting hikab na lang Yada, maluluto na.
Nakatulog na nga ako ng kinahintay.
<laughs> Nakatulog na daw ng paghihintay. Yan, at lalagyan din po natin ng kaunting asin. Oh, lakas ng apoy. Lakas po ang apoy mga chula. Ayan po, at nakulbo na. Nakulbo na po itong ating sinaklang.
Alapot na patihan yan sabaw. Yan, at ilalagay na po natin yung pinitpit na gabi. Ayan po ang mga chula. Oh, parang karne at kulay violet.
Makulo na. <laughs> Oo nga.
Oh, sarap na yan. Wow, pati na mo kalangat. Madami din pala yun, han eh.
Isang kawali din. Sakto lang pati yung sabawan, yung gata.
Kami po hindi na naglagay diyan ng tubig.
Purong gata. Ngayon naman pong gabi mga chula ay luto na at nalaga na po natin kanina. Atin lang pong iigahin pa po ng kaunti. Yan. Wow, sarap na ito.
Kaya nga. Usually, han, pagka ganay ang meriendahin ay matitikman mo lang ay sa okasyon. Pag may birthday yan.
Ganyan. Usually din ito sa amin pag may birthday yan.
Oo.
May mga binagkat. Dapat lang ay masipag po magtanim si nanay.
Ay ginalat masipag magtanim ang nanay, han eh. Ang dami po dito silang gabi.
At ngayon po ay medyo mahal na din po ang kilo ng gabi.
Aba, oo nga, han eh.
Parang 100 na po ang isang kilo.
100.
Ay ilang piraso lang iyon. At kailangan po nga haluin at ito po ay mabilis magtutong.
Oo nga pala, han eh.
Ay, sarap.
Sarap po na yan. Yan mga chula at luto na po itong ating binagkat na gabi. Wow. Wow.
Wow.
Iganahan eh. Tsaka masarap yung ganay ang may sabaw-sabaw pa.
Yes.
Sakto lang yung ganayan. Wow.
Sarap mga chula.
Sarap po. Ito po atin ang aahonin at iyan po ay luto na. Yan po at kakadlo na po si Seth ng ating merienda. Kaunti lang sa akin mading at mabigat sa tiyan.
Ayan.
Wow. Ayan po.
Yan mga chula. Wow. Sarap.
Wow.
Yan, mga chula. At nasandok na din po si Yada.
Malagkit daw, mading.
Ayan po.
Damihan ko.
Ikaw, kung yung kaya mong ubusin.
Basta't kaya mo eh.
Kaya ko ito.
Katatawid po nila kahapon.
<laughs>
Kaya mo yan.
Kaya daw niya.
Pwede naman mag-refill pag halimbawa naubos.
Eh, mamaya na lang kita kaya.
Mamaya ulit.
Napahiya na.
Kaya na, Miss eh.
Sige na. Mamaya.
El! May tatanong ako, mahal. El! El, tingnan mo si tita. Ano ito ah? Ano ito, El?
Baboy.
Ha?
Baboy.
Ay, galing! <laughs>
Sarap.
Sarap, bebe.
Sarap.
Oh, opo.
Opo.
<laughs> Nahihiya. Nakain na po si Nayada ng binagkat, mga chula.
Tusha, halika.
Nagme-merienda na po. Tusha, ikaw. Yan, kain po tayo, mga chula.
Kain po tayo.
Ikaw nga, sabi mo, kain po tayo.
Ikaw daw.
<laughs>
Malagkit ha.
Malagkit yag.
Oo.
Sarap. Sarap, mahal? Ay, galing. Opo.
Opo, sabi mo.
Ay, galing. Very good. <laughs> Kain po tayo, mga chula, merienda, binagkat na gabi. Yan pong mag-iinang iyan ang mahilig. <laughs> Mahilig sa binagkat na gabi. Ito siya.
Mainit.
Mainit.
Mainit nga, hipan mo.
Yan, mga chula. Finally.
<laughs> Ano ka, finally?
<laughs> Finally, ang ako'y marami ng luha at sipon ang tumulo.
Napakatagal. Sipon ang nailabas. <laughs>
<laughs> Ay gawa ng usok.
Kain po tayo. Binagkat na gabi, mga chula.
Kain po mga chula. Merienda po.
Merienda po tayo.
Uy, mukhang maligat.
Uy! Mukhang malagkit.
Kain po.
Kain po. First bite.
Oh.
Malagkit nga. Kaya pala napapasayaw si Elf habang nasubo.
Sarap.
Masarap nga pala.
Maligat pala ang gabi niya ng nanay.
Ito. Medyo matagal-tagal na tayong hindi nakakapagluto na ito ay. He. Gawa na yung gabi po ay parang 7-8 months bago po hukayin.
Sarap. Sarap pati yung lasa niya.
Sarap.
Sakto lang po yung tamis.
Tsaka siya ay malinamnam. Gawa po nung gata ng niyog. Sarap.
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 Simot sarap yung gatas, ano eh. Gatas tapos ay gata. Ay linamnam.
Yung iba po pag nagbabagkat, naglalagay din sila ng margarine.
Mm.
Yan mga chula. At magre-refill na po agad si Yada.
Napadamak.
Napadamak.
Ba, busog.
Sarap Yada eh. Maligat po yung gabi.
Gusto ko yung ganito pati ang bagkat patamis.
Oh, di ba? Pasok sa banga.
Ako din.
<laughs>
Sina nanay nga po pala mga chula, yung dalawa po ni tatay ay may pinuntahan po. Kaya po wala dito sa bahay. Pero pinagtira na lang po namin ng binagkat. At yun po yung paborito din ni nanay, binagkat na gabi.
Ayan mga chula, at tapos na po kaming magmerienda at busog.
Yes.
Yun lang mga chula, at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood.
At para po maging updated kayo sa mga upcoming videos namin, just click here to subscribe.
Click here to subscribe. Thank you for watching and learning.
And I'm Seth, and see you in our next video. Bye!
Bye!